So welcome and welcome back again mga kaibigan sa ating vlog ngayong araw na ito. Maraming salamat po muli sa inyong suporta at panonood sa ating mga vlog. At nandito tayo ngayon sa laot. Ngunit bago ang lahat ay mag-i-intro muna tayo. Intro, pasok!
Yun oh, preskong presko na si Kuya Rams. Bagong ligo mga idol. Magbablog na naman tayo ngayong araw na ito mga kaibigan.
So yan nga mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa laot. At kikita nyo ang mga barko sa ating paligid. Yang malaking barko na yan ang ating pupuntahan. Diyan kami tutulong na magtrabaho sa aming job order ngayong araw na ito. At ituturo namin kayo dyan pag may pagkakataon tayo na makapag-ikot-ikot sa barko na Francine Hanna, isang tanker vessel ng Ocean Tanker Corporation. Mga idol, mga kaibigan, abangan ang ating vlog dyan, ang ating video dyan. Ayan, marami silang nakaangkurahe dito sa laot. Iba't ibang tanker vessel na nandito sa domestic. At siyempre, of course, yan ang ating pupuntahan, ang Francine Hanna, malapit lang dito sa may Navotas Pier uno sa laot yan, sa may ginagawa. Hindi ko alam kung anong ginagawa na yan, kung gagawin bang airport o ano yan sa pier. Yan mga idol, kung nanonood ka hanggang dito sa video na ito ay maaari ka bang mag-like, i-share ang ating video at pahingi ng isang subscription dyan. Pindutin mo na rin ang notification bell para updated tayo sa ating mga video i-upload pa mga kaibigan. At ito na nga kaibigan, medyo makulimlim na ang panahon sa bandang hapon at mukhang uulanin pa ata kami dyan mga idol, kasi mukhang masama ang panahon bigla. At ito na nga ang sinasabi ko sa inyo, bigla kaming inulan ng napakalakas.
na ulan ngayong hapong ito sa kagitnaan ng aming pagtatrabaho ay biglang lumakas ang ulan. Sa lakas ng ulan mga idol ay zero visibility na. Wala nang makita kahit malapit sa amin ng mga barko dito na nakaangkorahe. Yan, oh. Zero visibility ang ating panahon ngayon. At ito na nga ay nagpakita na ang mga barko. Yan sa ating unahan, isang fishing boat at yung mga tanker vessel sa kabila naman ng ating kabilang side ng barko, mga tanker vessel. So maraming salamat sa inyong suporta mga kaibigan. At sana huwag kayong magsawang manood ng ating mga barko na video dito. Yan muna ang ating maibablog pansamantala. So sa mga gustong mag-share ng kanilang blessing dyan, pwede naman kayong magpa-member sa ating YouTube channel, Kuya Ramz Vlogs. At sa mga gustong mag-share ng kanilang super thanks, pwede kayong mag-send ng super thanks gift para mas lalong marami pa tayong magagawang mga video na tulad nito mga kaibigan, mga idol. At isang tulong na rin po para sa ating YouTube channel. Malaking bagay na po yan na maitutulong natin sa ating kapwa content creator. Hanggang sa susunod na lang po mga kaibigan. Maraming salamat at shout out sa mga commenters natin doon sa mga nauna nating video na sana'y makagawa tayo ng shout out video natin doon sa mga comment nyo ay dinadagdagan pa natin para medyo madami-dami naman tayong maisa shout out. So hanggang sa susunod na lang na pagsubaybay nyo sa aking YouTube channel, sa ating mga fishing at tanker video. Maraming salamat po at tayo ay mag-outro na kaibigan. Thank you.
Hanggang sa muli kaibigan, maraming salamat po. Kita-kita tayo sa susunod nating vlog. Keep safe always. Thank you. Goodbye.